Isang masayang araw po. Napakaulang umaga ngayon. Dala po ni Bagyong Crising at ng Habagat. Yan po, morning feeding. Ito po ang ating breeding pen one o ang ating mga mas matatandang inahin. Yan po, basang-basa ang paligid. At uh, yung pong mga malalaking biik na yan ay ready na pang walay. Uh, pakakainin din po ang mga yan dun sa loob ng kanilang pen doon para hindi nakakain ng inahin yung para sa ating mga biik. Yung mas maliliit naman na biik po, binibigyan ng feeds. Dito naman sa kabila pinakakain para hindi po makapasok yung malalaki ng biik. So ito po naman yung ating kinukunan na rin ng pan-deliver kay Kafarmer. Yung pong huli nating dala na twenty-five at thirty kilos ay dito nang galing. Ito pong nasa kabilang pen ay malalaki na rin. So hindi ko muna binabawasan para po mag forty up na rin lahat ang mga ito. At uh, siyang pagkukunan natin nung pang-chop naman ni Kafarmer. So yung pong twenty-five to thirty kilos dito natin kinukuha. In two weeks time, ay hindi, next week lang po makakabawas na kami dito ng mga forty kilos up naman. Kasi po two weeks ago nung kunan namin ito, uh, yung pinakamaliliit ang nakuha, trentahan na po yun. So sabi ko palaki-lakihin pa para hindi mawalan ng pang-chop si Kafarmer. Kaya this week, hindi po namin binawasan ang mga ito. Five months old po ang mga ito, kaya try ko po i-zoom. Uh, mapapansin niyo po na ilan sa ating mga alaga ay naglalandi na. Pag ganyan pong magkakasama ang mga alaga, kahit hindi nyo mapansin na namamaga ang kanilang ari, makikita nyo po naglalandi yan dahil magsasampahan. Yan pong hayop na naglalandi ang sasampa dun sa kanyang kasamahan. At kung minsan po, pag sabay-sabay na naglandian, makikita nyo parang trend na magkakapatong na magkakasunod po sila. So yan po ang ating mga pinalalaki pa para umabot ng forty plus para po sa needs ng litsunan ni Kafarmer. So yan po, kahit na maulan, malakas ang kanilang kain. At ito naman po yung ating mga pinakabatang nakawalay. Malalaki na rin po yung mga yan. Ang, yan po ang pinakamaliit. Sa estimate ko ay lagpas na rin po sa eighteen kilos yan. Kaya hanggang September po ay hindi naman tayo mapuputol ng pagdadala ng ating mga litsunin kay Kafarmer kung pa sampu-sampu lang po ang ating dadalhin weekly. So, ang ano nga lang po, ah, bago mag-set ng kanilang silungan, titignan nyo rin po yung lugar na medyo mataas. Ang mukha po yan, nilagyan lang namin ng yero, pero dahil po medyo mababa ang lugar, nagpuputik na. Kaya po may isa pang itinayo dun sa kabila na mas mataas yung lugar, kaya po tuyo ang kanilang area. So yan po ang sitwasyon ng ating mga alaga dito sa may unahan ng farm. Silipin pa po natin yung iba nating mga alaga. Ito naman po yung ating pinakabatang mga breeder. Bali, kadug-, ah, part po ito ng ating first breeding pen. Mapapasama po dito yung ating mga matatanda. Ito po ang kanilang rainy season area. Kaya nga lang po, tinawid natin dito yung ating mga batang inahin dahil nanakawan tayo ng dalawang dumalaga sa likod. Kung hindi po sana, ito na ang ating magiging panimula ng third breeding pen. So, seventeen po ang laman ng ating pen na ito. Anim po yung batang dumalaga na bagong nakastahan lang. Galing lang po dito sa ating first weaning growing pen. Ginamit po nating temporaring paglalagyan ng ating mga dinedevelop na breeders. So ayan po.
Labing isa po yung mga inahin dito na galing doon sa likod. Inahin at dumalaga po yon. Ayan. Kaya po naglalakad ng ganyan mga yan dahil pakakainin na, ay pupunta po doon sa lugar ng may pagkain na. So malawak naman po yung kanilang masisilungan dito. Yan po yung ating ginawang bagong silungan na yun nga pong mga tarpaulin na banner poster na three by six ang pinagdugsong-dugsong natin para po mabuo yung ating silungan. So yun pong three by six pinagdugsong natin para maging twenty by forty. At mukhang effective po yung ganyang kalawak na silungan at uh, malapad yung ating dry area sa loob ng silungan kahit na maulan po ang panahon. So yan po, tuloy-tuloy ang kanilang kain. At ito naman po yung sinangkapan ng halo ng kanilang kinakain. So, ano po yan? Sapal ng soya, commercial feeds, darak, pulot na may halong asin, at saka po yung ating homemade na probiotic. Yun po ang basic na sangkap ng ating uh, pakain. Yung pong commercial feeds, ang nagbabago ang dami at uh, type na ginagamit, depende po sa pakakaining mga hayop. Yung pong sa ating mga palakihin ay starter ang ginagamit, at yung sa mga inahin naman po ay uh, breeder uh, mix ang ginagamit. So yun lang po ang pagkakaiba. Yung sa mga palakihin po, dalawang klaseng starter nga pala yung ginagamit namin. Meron po tayong special na starter at meron pong premium. Yun po ang bigay sa ating mga um, palakihin. Yung po premium binibigay sa mga maliliit pa. Pag po malakas ang kumain at malalaki na yung mga biik, ang ibinibigay natin ay yung special na lang. Yung ay sa, uh, sa mga breeder nga po pala, uh, hindi breeder ang mix na ginagamit ko, hindi po yung lactating o gestating. Ang ginagamit po namin ay uh, yung hog grower para medyo mas masustansya po. So, yan. Ito po ang isang shed natin, yan, dahil nakahiwalay, mas maliwanag ang ilalim niya. Kita po na mas tuyo compared po na ang ginagamit natin noon ay yung mahaba pero makitid na silungan. So ganyan na po ang gagawin ko talagang mga silungan. Um, yung sa mga palakihin po natin ay magiging mas maliit nga lang. Baka twenty by twenty po ang maging sukat. Uh, yung maliit na kulungan po ay gagamitan namin ng ten by twenty para maging mas maayos ang pagsisilungan ng ating mga alaga. So yan po, nakain na rin yung ating mga breeder. Ito po ang ating second breeding pen at ito ang kanilang wet season area nga po. Kaya lang, kulang pa po kami dito ng painuman ng biik at ng mga inahin. Kaya po, ayan, kita nyo na maraming nakakalat na rubberized basins. Yan po muna ang aming ginagamit na temporaring painuman. Yan po si Puti, yun si Batik. Si Batik po ay oobserbahan natin dahil nitong huling umanak ay dadalawa lang ang kanyang pinroduce. So kung hindi po gaganda ang pag-anak ni Batik, ay makakall out na po natin sa susunod na series ng pag-anak niya. Silipin naman po natin yung ating mga kambing at tupa na dahil maulan ay nakasilong lang po. So ang gawa lang namin pag ganyang maulan, tulad po nung nabanggit ko na nung araw, dinadagdagan yung bigay ng sapal ng soya. Dito lang po sa ilalim ng building yan. At uh, Yan po, yung mga pinutol na drum at mga rubberized basins ang aming ginagamit na kanilang pakainan. So yan po ang ating update dito sa four A Animal Farm ngayong maulang umaga. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.